Pagtatalaga ng pamilya sa kalinis-linisang puso ni Maria. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Inang pinakamalinis, lumalapit kami sa iyo bilang isang pamilya, at iniaalay ang aming sarili sa iyong kalinis-linisang puso. Lumalapit kami sa iyo bilang isang pamilya, at nagtitiwala sa iyong makapangyarihang pamamagitan. O pinakamamahal na Inang Maria, turuan mo kami gaya ng pag-aaral ng isang ina sa kanyang mga anak, sapagkat ang aming kaluluwa ay marumi, at ang aming mga panalangin ay mahina dahil sa aming makasalanang puso. Narito kami, ang pinakamamahal na ina, handang tumugon sa iyo at sumunod sa iyong daan, sapagkat ang iyong daan ay umaakay sa amin sa puso ng iyong anak, si Jesus. Handa na tayong linisin at dalisayin. Halika kung gayon ang Birheng pinakamalinis, at yakapin kami ng iyong makainang manta. Gawing mas maputi ang aming mga puso kaysa sa nyebe, at kasing dalisay ng bukal ng sariwang tubig. Turuan mo kaming manalangin, upang ang aming mga panalangin ay maging mas maganda kaysa sa pag-awit ng mga ibon sa pagsikat ng bukang liwayway. Mahal na Inang Maria, ipinagkatiwala namin sa iyong kalinis-linisang puso ng mga puso, ang aming pamilya, at ang aming buong kinabukasan. Akayin mo kaming lahat sa aming tinubuang lupa na ang langit. Amen. Kalinis-linisang puso ni Maria, ipanalangin mo kami. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.